Oh, ito yung akin na. Ay!
Huwag masyadong garapal ah.
Game.
Ako na ngayon.
Ah.
Nilagay mo na?
Yes. Pipikit na.
O, ikaw na pumikit.
Bilisan mo.
Doon, tumalikod ka. Daya ko eh.
Tagal naman.
Tapos ilalagay ko lang.
Oo.
Hindi mo kabisado to ah.
Wag mong oo, basta wag mong gagalawin na yung ano, ipatong mo lang, ilagay mo lang.
Sigurado ka?
Yes, boom. Basta ikabisaduhin mo saan mo pinatong yung sayo.
Sige.
Game na?
Oo.
<laughs> Saan mo pinatong? Oh, wag ka dugyot. <laughs> Ikaw muna mauna.
Kakatakot naman. Saan mo pinahid?
<laughs> Ba't ka sasabihin? Safe! <laughs> Oy, ba't ka tumatawa?
Lason eh. Ano? Kainin mo muna!
Saan mo pinahid kasi?
Kainin mo!
Safe?
Kainin mo muna! Sabi mo, kainin mo muna. Huwag mong luluwa. <laughs> Kainin mo.
Safe?
Kainin mo muna. Hindi mo pa kinakagat eh. Ako nga kinain ko buo.
Mm.
Tapos mo. Ipasok mo.
Pero nakagat ko na eh.
Madaya ka.
Mm.
Safe.
Kain na.
Nakakatakot eh. Saan mo pinahid?
Bakit secret? Hindi naman natin kakainin lahat yan eh. Lima lang. Tag lima lang tayo. Kaga! Ay, kagatin mo madaya. Kagatin mo madaya ka. Safe.
Safe.
Ano kaya nilagay mo sa kanya?
Wala, titignan ko lang. Kagat! Safe. Nakakatakot naman. Saan nilagay niya sa kanya?
Ikaw, dali. Kagatin mo na, bilisan mo. Kag- kag- Kagatin mo. Kagat!
Na, hindi ko makagat.
Safe!
Safe.
Mm. Ano kaya nilagay mo sa kanya?
Boom boom ah.
Ano lang ah.
Ito na lang. Safe?
Kagatin mo muna. Madaya ka naman.
Eh, sabihin mo na kasi.
Kagatin mo muna ako.
Nakagat ko na.
Hindi. Kaya sumayad sa dila mo.
Mm.
Matululaway ako sa'yo. Kagatin mo! Oh! Hindi mo pinarisuhan eh.
Oh.
Safe. Oh, no.
Hindi mo naman.
Eto.
Ay, lumalabas yung sipot ko sa'yo. Kagatin mo na. Kagatin mo na kasi.
Safe. Ah, may crepe crepe.
Uy, hindi ah. Kagat.
Ano? Nakakatakot eh. Ano man laro to? Paano nauso to? Hindi ko alam ba't sabi. Tinitignan ko. Hindi ko makita eh.
Safe?
Hindi ko alam. Subukan mo sa bibig mo.
Ang pangit na mukha. Safe? Nakagat ko na.
Ay, hindi.
Mm. Safe?
Kagatin mo ba? Sige, bawasan mo! Safe.
Ayoko na. Ikaw na.
Saglit lang.
Bilisan mo.
Mini, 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 mini mo, si mini mo.
Oy.
Si mini mo, ni mini, mini mo. Safe? Eh, hindi.
Safe. Aray ko, sakit na.
Hindi ako tumitingin.
Safe?
Wala! Nakatila ilong ko eh.
Ang baho ah.
Wala.
May bunik.
Hindi kaya.
Safe?
Kainin mo muna.
Ang trigger? Safe?
Kainin mo. Kagatin mo. Bawasan mo.
Hindi rin delikado. Safe. Ay! Ah, nakakatakot. Parang kaamoy. <laughs>
Hindi naman dun ko pinahid. Kagat!
Ano? Ito?
Safe!
Nakakatakot eh.
Aray ko.
Ah!
Safe?
Aba, kagatin mo ah. Subo mo!
Safe?
Isubo mo! Ba't mo niluwa?
Nakagat!
Pasok mo. Eh. <laughs> Safe.
Naduduwal na ako. Ang tagal.
Safe.
Safe!
Nadali ko lang, ako ng problema eh.
Aray ko. Wala na lang tayo tawa dito.
Ikaw lang ha?
Sarap.
Safe, di ba? Safe?
Okay. Safe? Safe.
<laughs>
Safe!
Kagatin mo muna.
Kinagat ko na.
Hindi. Pasok mo sa bibig mo.
Safe! Sabi!
Kagatin. <laughs> Kagatin mo muna kapiraso ba?
Sabihin mo na. Ayun nga.
Boy. Safe, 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 safe. Safe, safe.
Ang daya mo naman.
Safe nga.
Sure ka.
Safe.
Ikaw na. Ay, touch mo!
Yun yun, oh.
Panawakan mo na yun ang kunin. Bumalik!
Teka lang, hindi ko pa siya nawakan. Gaganunin ko pa lang eh.
Nahawakan mo!
Hindi, oh.
Hawakan mo talaga. Ang daya. Wala talaga. Ay! Ang daya!
Ay, wala pa akong sinabi! Wala pa akong sinabi!
Fake?
Poison!